Maray na hapon, yaon kita sa Tabaco City Port and nahiling po nindo sa likod ko ang kakadaog pa sana na South Korean uh, Navy ship, warship, no? Uh, na yaon digdi sa Albay para po mag-atender sa pirang aldaw na humanitarian mission ninda. May nainot na nagduong sa Legazpi City pero yun po U S uh, naval ship yon. Ini naman South Korean. Dakulaon siya.
Saro kita sa mga media personalities kan Albay na naimbitaran kan Philippine Navy na mag-cover kan pag-abot kan Republic of Korea Navy ship na ini na may ngarang Rox two Chulbong. Saro ining landing ship tank na dinisenyo bilang military transport ship na kayang magduong maski sa ina remote area nin dai na nangangaipuhan nin pantalan. Alagad sa panahon man sana ini nin giyera o kaya man kung ano man na emerhensya. Ngunya na tuninong man ang kinaban, wara man nin mga nangyaring mga kalamidades, dai man kaipuhan maglanding kung sain. Kaya digdi na sana sa International Port kan Tabaco City sa Albay. Lunad kaini ang labi siyento kwarentang mga crew gikan sa man iba-ibang unit kang Armed Forces of South Korea. Alagad ang pinaka-espesyal tang bisita sa sainda, ang saindang mga inhinyero hali sa Engineering Brigade na matabang sa pagkonstruir kan mga classroom buildings sa Legazpi City. Kasabay sinda sa mga mapartisipar sa duwang simanang Pacific Partnership sa Legazpi City. Katabang ang mga soldados kan U S, Australia asin U K. Pagkaduong ninda, tulos buminaba ang saindang commanding officer na si Park Jong-won asin mga kapwa opisyales. Mainit na sinabat sinda kan mga men in uniform ta digdi sa Pilipinas, mga lokal na opisyales asin ordinaryong mga Albayano. May duwang banda pang kairiba, ang Philippine Navy asin man ang Tabaco National High School Marching Band. Pagkatapos tinawan tsansa ang gabos na makasakat sa barko asin makapaglibot-libot nin diit na oras. Nahuri kaming mga media personalities na palaugon, alagad sulit man dahil nakaulay mi mismo ang saindang commanding officer asin ang sa iyang interpreter.
필리핀에 오게 돼서 영광입니다.
It is my honor to be here in the Philippines.
Dangan, pinalaog na kami hanggang duman sa navigation deck.
Okay. Pumasok na kami, pumasok na kami sa Navy ship. Ito ang loob. First time. Hello, good afternoon. Welcome to the Philippines.
Mainit sa luwas, alagad maliputon palang digdi sa laog.
You can do it.
<laughs> Oo.
Yeah, of course. Uh-huh.
Whew.
Masyadong steep ang mga hagdanan, kaya ang huna ming hababa sa naman na barko, may haros dai ko na ngani mabilang kung pirang palapag ang samuyang sinakat.
Paano pangilan na to? Panglima? Nabilang mo pa? Nabilang mo pa, Ma'am Irene?
Ha?
Pangilang floor na tayo?
Ay, sir?
Bawal na ang video sa porsyon kang navigation deck for security purpose. Kaya nag-off na kami kan samuyang mga kamera.
Hanggang dito na lang po kami.
Sa laog, nagkaigwa kami ning diit na oryentasyon manungod sa barko. Kaya palang kaining maglunad nin hasta seven hundred na mga fully equipped na mga soldados. Duwang tangke, walong mga amphibious assault vehicles, iba-ibang mga lunadan, siring man iba pang kagamitan. Nakaabot man kami sagkod sa roof deck kung sain hiling na hiling mo digdi ang kahiwasan kan flight deck na kayang magpalanding nin duwang helicopter. Kabilugan na four hundred sixteen feet o haros one hundred thirty metros palan ang laba kan barkong ini. Limitado lang ang oras kan samuyang ship tour, kaya dali-dali naman kami nagbaba. Sa Tabaco City sana nakadaong an saindang barko. Alagad sa Legazpi City sinda mapirmi sa laog nin duwang semanang humanitarian mission. Dai ko pa pala na istorya. Mga gwapo asin gwapa talaga palan ang mga Koreano asin Koreana, lalo na ang mga soldados ninda. Warang pinagkaiba sa itsura kan mga K-pop artist ninda. Mapapa-opa ka talaga. Yan man sana ang sakuyang diit na istorya. Salamat! Sa masunod giraray.